Ito ang balita ni Don Fabian.
Hindi nakaligtas sa kamay ng batas si Alvin Banson, treinta y dos anyos, at Joy Ann Cuico, twenty-two anyos, matapos ang isinagawang bypass operation ng Balanga P N P. Nakumpiska sa mga sospek ang dalawa sachet ng shabu, two thousand five hundred ng mark money at drug paraphernalia. Ayon kay P O two Omar Cuyugan.
Violation ng Republic Act nine one six five, yung tinatawag na Comprehensive Dangerous Drugs Act. At tapos uh, sa Section five tsaka eleven papasok.
Sa bayan naman ng Abucay, arestado ang magkalibin na sina Yolanda Fernandez, kuwarenta y sais anyos, at Ruben Panilo, kuwarenta y tres anyos, dahil din sa pagbebentang ipinagbabawal na gamot. Nasabat sa dalawang walong sachet ng shabu na nagkakahalaga ng apat na libong piso at isang paltik na may apat na bala.
Kakaso namin na dito sa kay Ginang uh, Yolanda, Section eleven ng uh, Republic Act uh, nine one six five, yung possession. Habang sa live-in partner niyang si Ruben Panelo ay uh, Section five, uh, pagbebenta, at isa pang kaso, yung pag-possess niyang walang kaukulang dokumentong baril na illegal possession of firearms.
Mariin naman itong pinabulaanan ng mga sospek.
Wala po talaga akong alam dyan.
Ay, sa ngayon po, wala pa ako masabi. Magulo po isip ko eh.
Kasama ang Bataan News Team, Don Fabian para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.